Good morning mga idol. For today's video ay magbibigay ulit ako sa inyo ng update dito sa mga na-transplant kong kalabasa. Bali, ano na sila ngayon? 16 days after transplanting. Ayan na sila mga idol. 16 days after transplanting, nagapang na sila. Malago na. Bali, kahapon, nag-abono ko dyan. Tinapangan ko na yung ginamit kong abono dyan mga idol. Urea at complete na combination ng dalawa. Yung ano nun, ratio 1:1. 1 cup ng urea at 1 cup ng complete fertilizer, yung tinunaw na. Tinunaw ko na yung complete fertilizer. At yan mga idol, kung makikita nyo naman, ang bilis ng paglaki nila. Tsaka malalaki na yung dahon nila. Oh. Ito yung inintercrop kong okra. Malaki-laki na din. Yan. Halos hindi rin sila gano yung sabay-sabay humaba. May yung iba may sobrang haba na at yung iba naman bahagya pa lang na haba. Ito na sila sa 16 days. Kaso ito namumuti guys. Wala namang hayop dito. Siguro sadya lang yan. Ang na-observe ko dito sa Suprema Gold F1, itong variety na to, ang bilis ng paglaki nila, ang bilis ng paglago, ang bilis ng paggapang. Compare dun sa Suprema F1 na naitanim ko nung nakaraan. Yun lang yung na-observe ko. Ewan ko sa inyo guys kung ganyan din or sadyang panahon lang talaga ng kalabasa ngayon September. Kaya mabilis silang lumaki. Ang bilis nila. 16 days na yan mga idol. Yung pang third week ulit niyan, every week kasi a-applyan ko ng patabayan. Next Friday, ngayon darating na Friday, maglalagay ulit ako dyan ng pataba. Or kaya saktong linggo na ulit. Bilis nila humaba. Oh.
Tsaka nagkakaroon na sila ng mga sibol-sibol sa pagitan ng mga dahon. Ayan. Kung tawagin yan, suckers. Yan mga idol, oh. Naambo na. Makulimlim na panahon. Makulimlim, oh. Balik tayo dito sa mga kalabasa. Tsaka napansin ko, meron ng ano dyan mga idol, yung naninira ng dahon ng kalabasa. Yung parang maliit na salagubang, yung kulay dilaw. Kinakain na yung dahon ng kalabasa. Ang ganda mga idol, lumalago. Bilis nilang humaba. Tingnan nyo yung mga yung pinagtaniman ko niya mga idol. Nakaganto, oh. Yung patumpok, tapos malaki yung pagkabilog niya. Yan. Patumpok yan. Halos isang dangkal yung taas. Pinatumpok ko para pag nag-abono, dito lang maano yung ano, hindi na tatakas-takas yung tubig or kung saan-saan maano din yung tubig or kung saan mapupunta yung tubig, kasi dito lang siya mag-i-stay sa palibot na yan. Kaya ganyan yung ginawa kong taniman yan, nakatumpok para hindi nasasayang yung abono. At yung isa pang napansin ko dyan mga idol, kung makikita niya, no, nag-uugat na rin yung katawan niya, yung baging. Maganda yan. Ayun yung ano, isa sa mga advantage ng nakagapang sa lupa na kalabasa. Yung mga baging niya or yung mga vines, tutubuan ng ugat yon, mas maganda pagka ganon. Kasi mas maraming ma-absorb na nutrients yun sa lupa. Lalo dito sa bukid, ang daming nabulok dyan na mga damo or dayami. Ma-absorb nila yon. Ganda tingnan, no? Ang ganda pagmasdan ng kalabasa. Yung madamong gitna na yan mga idol, aanuhin namin yan, i-spray yan ng herbicide para mabulok. Yung nasa gitna na yan. Diyan kasi gagapang yan sa gitna.
Ito yung nasa kabila mga idol. Ito kasi yung unang isang straight line. Then ito yung isa. Halos ganun din naman sila kalalaki. Isang araw lang naman yung pagitan ng transplanting niyan. Halos 12 hours nga lang eh. Wala pang isang araw. Kasi nga, inuna-una ko yung pagta-transplant. Ang ganda mga idol. Oh. Kita nyo naman. Dahon pa lang oh. Kagandahan dito mga idol, nasusuportahan natin ng pataba kaya hindi nauudlot yung paglaki nila. Ganda na. Mahaba na sila. Hindi na ako magpupruning dyan mga idol. Kasi kusa naman mamumunga yan ng marami pagka nasuportahan natin sila sa pataba. Yan, gaganda na ng gapang nila. Ayan mga idol, kita nyo naman yung pinag-uugatan ng katawan. Maganda yan, malaking tulong yan. Ito sobrang hahaba na oh. Yung iba, yung ganyang stage ng kalabasa, itong ganito kahaba, nagpo-pruning na sila. Pinuputol nila tong talbos, tong pinakadulo. Ganyan nila pinopruning yan pagka ganyan yung kalabasa kahaba. Ako hindi na ako magpo-pruning. Hahayaan ko na lang yung pinakamayor niyan. Kasi yung mga suckers na tutubo niyan dito, yan sa mga ganyan, ayun naman yung maglalabas ng bunga niyan eh. Ito, yung mga suckers dito na tutubo yan, katulad niyan. Pag humaba yan at nag-mature na yung baging niya, ayun yung magbibigay ng bunga. Ganda mga idol, ang lalaki ng dahon, no? Mas malalaki dahon nila kaya kumpara dun sa Suprema Gold, ay sa Suprema F1. Mas malalaki nung dahon ng Suprema Gold. Yan. 16 days pa lang nila. Siguro mga idol, mga ano nito, 30 days or 1 month. Sobrang haba na niyan. Ang bilis ng paglago nila eh.
Tapos yung mga in-intercrop kong okra, ang bilis din lumaki. 40 days lang to after sowing, namumunga na tong okra eh. O, mapapakinabangan natin. Bago mamunga yung main crop, ito munang okra. Di may pagkakakitaan na din. Ayan. Ganda mga idol. Siguro next week, bibigyan ko kayo ulit dyan ng update. Every week, bibigyan ko kayo ng update dyan para mas baybayan natin yung paglago ng kalabasa na tinanim ko. Ayan. Isang straight lang, isang straight line, and then ito yung isa sa baba. Yung gitna na yan, herbicide lang katapat niyan mga idol, para mabulok yung mga damo na yan. And then paggapang dyan ng kalabasa, ma-absorb pa nila yung nutrients dyan na pinagbulukan ng mga damo na yan. Malaking tulong yan sa atin pagka nabulok. Ganda na oh. Nagapang na. Bali, eto, hanggang dito na lang muna siguro mga idol. Dito ko na muna i-end yung video. Update ko na lang ulit kayo next week. Thank you for watching.